Malaga ko kita sana sa kubo eh.
Oh, bakit?
Gising ka na pala.
Bakit nga?
Si Idol Mac nagpapalinis ng kuko kay Carol.
Eh.
Bilis-bilisan mo dyan. <laughs> Baka abutan ka ni Cute. Ba? An? Sakit ah. Sige.
Yon mga idol, good morning. Sarap talaga gumising ng maaga pag ganun ka lakas yung hangin, no? Sarap talaga gumising. Baka maabutan pa akong gising pa ni Kalbo. <laughs> Ah, bakit kaya?
Malaga ko kita sana sa kubo eh.
Oh, bakit?
Gising ka na pala.
Bakit nga?
Si Idol Mac nagpapalinis ng kuko kay Carol.
Eh, hindi nga. Kuya, nagpapalinis.
Nagpapalinis?
Matig matignan nga.
Ah, tingnan mo.
Baka mamaya.
Wala ba ba? Ayaw mo maniwala.
Baka mamaya hindi, kuya eh.
Ano?
<laughs> Pag nagpalinis kayo. Ah, ayan. Nagpapalinis ka. Tara, dito tayo, kuya.
Ano? Anong balak mo?
Aba, di ba inanuhan ko, inanuhan din ako na nagpalinis ako kay Ate Carol.
Kailan yun?
Ay, nasa palengke ka na, kuya. Pinag-aano ko ng kalamansi dito sa may ingron ko. Ang sakit, aba.
Ay, ginami ka.
Oo.
Eh, anong gagawin mo ngayon? Anong plano mo?
Pag bibili ako ng kalamansi.
Ah, babawian mo rin.
Opo. <laughs>
Oo, maganda nga yan.
Oh, dito na lang ako dadaan, kuya.
O, sige.
Sa may iskinita na yan dyan.
Oo, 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 sige.
<laughs> Kapitan mo na itong camera, kuya. Wala. <laughs>
O, o sige, ako na pala.
Baka matapos
Oh, dahil ito si Idol Mac.
Much, much later.
Ay, sa Idol Mac ah. Ngiwi-ngiwi ah.
Oo, sakit. Dahil ingrown eh.
Idol Mac. <laughs> Bilis-bilisan mo dyan. <laughs> Baka abutan ka ni Cute. Ba?
Kaya nga ako maaga nagpalinis eh.
Palinis eh. Ngiwi-ngiwi ka naman.
Ang sakit nga.
Ah, sakit ah. Ba, talagang masakit yan. Eh, magaling maglinis yan si Ate Carol eh.
Oo, linis na linis ba? Ang sakit.
Aba, sigurado yan. Sakit ah. Sige. Ayan ah. Lalo sasakit yan. Ah, sige. Ayan ah. Lalo sasakit yan. Ano, Idol Mac?
Naranasan mo na yung sakit!
Ayos ba?
Pre, naranasan mo yung sakit!
Takbo, Idol Mac! Ang lupa!